Sa kabila ng batikos na oposisyon lang ang tinatarget na kasuhan dahil sa pork barrel scam, dumepensa ang Malacañang. Tinututukan at tinutukoy rin daw nila kung may ebidensya ba laban sa mga kaalyadong dawit dito. Yan ang tinutukan ni Cedric Castillo.
Sa kabila ng pagkakasampa ng kaso laban sa ilang opisyal ng gobyerno matapos madawit sa pork barrel scam, hindi pa rin daw sila agad sususpendihin. Kabilang sa nadadawit ang pangalan sa PDAF scam, si Budget Undersecretary Mario Relampagos at iba pang empleyado ng DBM na may ranggong Career Executive Service Officers o CESO. Ayon kay Communications Secretary Sonny Coloma Jr., dapat pa rin imbestigahan muna para malaman kung may batayan bang suspendihin sila. Alinsunod din kasi sa batas, mayroong security of tenure ang CESO officials. Di raw tulad ng batikos na pinoprotektahan ng administrasyon ang mga kaalyado nito. Sinabi ni Justice Secretary Leila de Lima na hindi paligtas sina Budget Secretary Butch Abad at Agriculture Secretary Proceso Alcala. Tinutukoy pa kung may sapat nga bang ebidensya laban sa kanila. Hindi pa rin daw lusot si TESDA Chairman Joel Villanueva dahil pinag-aaralan pa rin ng DOJ ang mga dokumento tungkol sa kanya umanong transaksyon kay Janet Lim Napoles. Sina Villanueva, Alcala at Abad, sinusubukan pa rin naming kunan ng mga bagong pahayag. Si Alcala na napasama sa tinaguriang Napoles, nauna na rin iginiit na hindi niya nakatransaksyon si Napoles. Itinanggi na rin ni Abad na siya ang nagturo kay Napoles kung paano kukubrahin ang pork barrel ng mga kongresista. Si Villanueva naman, dati na rin sinabi na may sertipikasyon ang NBI na pineke ang mga lagda niya sa mga dokumento. Sa kaso naman ni Senador Jinggoy Estrada na nakatakda ng i-arraign bukas, naniniwala si De Lima na walang epekto sa paglilitis ang hindi natuloy na pag-amyenda ng prosekusyon sa kaso laban sa kanila ng kapwa akusadong si Senador Bong Revilla.
Yan ang position ng ombudsman na they have not at all changed the theory of the case. But as to whether or not it affects the strength of the case as filed, I don't think so.
Cedric Castillo, nakatutok, 24 Oras.